Si Nonora Magali. Ako. Hi po, nami delivery para sa imo ha, ma'am. Pwede mi pa-receive, ma'am?
Ha?
Pwede mi pa-receive?
Unsa man akong gi-receive?
Mga ano man to siya, ma'am, mga kanang branded na flowers.
Ah.
Tapos, kailangan nimo, ikaw si Ma'am Ma'am Nonora.
Mm, mm, gayon.
Okay ra. Kanang nami pa ipa-receive nimo pa namo sa imo ma'am ba, tapos kailangan pirma nimo kay receiver man ka.
Ah, asa man ro'y pirma?
Naa didto, mangod ka sulod ang sakyanan, ma'am.
Ah, di, di masulod?
Oo.
Ah. Di pa ha?
Sangyad.
Gayon usa dang.
Okay lang.
Ay pa ha?
<laughs> Dali, ma.
Ay, pagwapa pa.
Kanang pwede siya.
Pagwapa pa siya.
Patay, makabayad di karon. Wala ko kita.
<laughs> May kwarta.
Makabayad di karon.
Binuang ka nak ba eh? Tawag ko na nak oy.
Unsay order ni Mamila?
Ang order order ko siguro ka. Video day, video bay. Nag-order order guro ni.
Mamila, unsay order nimo? Unsay order nimo?
Wala ba ako order?
Sandali na, pa-receive na ko diri na.
Binuang eh. Marang maring mapriso pa ni maring. <laughs>
Sa may order ani niya ba?
Wala ko order.
Pero ko. Ah, ah, nagdala man nagban.
Ha? Ay, kagrabe po doy.
Puro oh.
Mapriso man siguro ta ani nak.
Batay. Presohon ka diha. Baka order di ay.
Wala gid taon nak oy. Sa makoy order nga makoy kwarta taon. Naday ko'y kwarta nga amo gani ko'y kwarta. Mo gani handa kay wa ko'y kwarta.
Ay, Nay, may may hapon.
Ay, may hapon.
Nami delivery para sa imuha, Nay.
Ah, ah, Mila.
Mga kuan ni siya katong mga rare gani na mga flowers para sa imo.
Ay, ah, nindota oy.
Yes po, nami mga kaang.
Ay, kuya mo, no?
Opo.
Unya,
Order ka nila.
Ha?
Nag-order ka ani?
Wala gyud ko nang order ba?
Basig ang mga nakay anak nga nag-order para sa imo ani.
Wa ko kabalo.
Wala po siya i-mention sa imo ha?
Wala.
Nabaya ni Byron nun.
Ay, patay kanda ko. Matay ka, oy.
Kinsa mang anak nimo nga pwede na to tawagan?
Minsan na yun.
Cyril.
Si Cyril?
Oh.
Kinsa man na si Cyril, nay?
Ako ng anak.
Anak nimo.
Oh.
Ay. Sige, tawagan ako siya. Nga siya pabayaron na to aning bulak.
Hoy, di pila man bayron nun ana.
Gamay raman ni eight thousand four hundred.
Ha? Ginoo ko, oy. Uy, ayun na lang na, oy.
Ngano man?
Ginoo ko. Kada ko, wala yung tao. <laughs>
Mahadlok ka? Tawagan ako si Cyril, ha?
Oh.
Nya.
Hala, oy, wa man sa ningon nga nay bulak.
Wala siya nag-ingon nga nay bulak. Wala ka nag-ingnan?
Wala.
Ay, di ay.
Wala man yun.
Sige lang, tanawon lang nato, nay. Kung magustuhan nimo.
Mm. Oh.
Ha?
Nya, unsa may wa man tay ibayad ana.
Ay, Camila.
Ay, sige, ako lang tawagan si Cyril.
Ba, oy.
Hindi, mo tikap ma.
Nahadlok ka nga babayaron ka?
Oh, kay limang ka mil, Ginoo ko, asa man tag otso mil, oy.
Dali, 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 dali. Dali ka.
Imagine ni.
Ay, wala.
Wala ko nang order, sure ba?
Ah, wala rin ka na. Order, sige lang. Dali na, dali na. Sige ka. Dali, kuan ka.
Uyawan man ko, oy.
Ayaw ka kuyaw kay kuan. Kung dili, dili kuhaon, okay lang.
Tanaw lang nila.
Amo lang dalag balik.
Ah, sige.
Ha?
Oh.
Pero kung magustuhan nimo, imuha na.
Oh,
Kali batulpo
Ha?
nya ada.
na to ni kung di ka bayad.
Tawagan lang nako si Cyril nga siya lang mobayad.
Unya kay Ginoo ko, oy, kaluoy sa akong anak, oy.
Ngano man, sagdi lang gud kay mama gud kaniya.
Limang ka gutsi. Limang ka gutsi mil. <laughs>
Dito Mila, tanaw daw.
Oh, tan-awon lang nato.
Gila, batulpo lang ka na mo.
Sige.
Ay, dali ba dali?
Na-video mi,
Mil.
Dali na, dali ka, nay.
itulpo ka na mo.
I-open ni diri, nay.
Daw, oy, kaluoy ni Inday, oy, makabayad sa ani kutso mil.
Ha? Sagdi lang gud anak man kaniya, palangga man ba sa mama?
Aw, bantay ka ha.
Oh, sige. Open na to ha.
Mm. Bantay ka ha. Wow! <laughs>
Ma'am, para sa mahal ko na mama, ma, happy happy birthday.
Ay, yun na.
Sana po na maliit, sana po masaya ka sa maliit na sorpresa na ito. Ito lang ang naisip ko para naman makabawi ako sa iyo sa lahat ng kabutihan mo sa amin ng mga anak ko at apo mo.
Ay, thank you, thank you. Thank you.
Ma, salamat kaayo kay dili ko sweet na pagkaanak pero naranasan ko ang maging isang magulang.
Ah, thank you.
Hindi madali. Kung baga, dapat may magulang, dapat mahalin ng mga anak at respetuhin sa mahal ka namin, Mama. Hindi ka man perfecto, pero you're the best mama in the world. Ma, sorry kaayo sa tanan. Basta ma, ayaw pabadlong <laughs> sa mga pagkaon ha. Aron dungagan pa ni Lord ang imong life.
Thank you.
Maningkamot ko ma, maayo para sa imuha. Kay promise nako sa ila sa ila ilaag tamo ni nanay sa lugar na wala pa ninyo naadtuan.
Ay, thank you, Lord. Ay, wow. Salamat, Day.
Basta wish nako nimo ma, tagaan ka pa ni Lord taas nga tuig aron makita pa nimo ang imong mga apo unsa sila managko ma.
Thank you. Thank you.
Amping kanunay hinahinay sa paglihok. Again, happy, happy birthday.
Thank you, thank ah, thank you.
Sana mapasaya kita sa birthday mo. I love you, ma. And love si Inday, si Maymay, Dodong, Adel Radel, o ang mga apo.
Ay, thank you. Ay, ah, ay, ay. Ah, salamat gyud kaayo. Thank you, Lord.
Uh, uh, unsa man ang imong birthday wish?
Akong pasalamatan ang Diyos labaw sa tanan nga. Hallelujah nga gitagaan ko niya mga anak nga buotan ba. Kasi ako sa inahan nga walang wala gyud pero naa sila naga-support sa ko labi na gyud sa akong balatian karon nga niabot. Akong pasalamatan ang Ginoo, wag gyud kong mag-expect na ingani di ihatag Inday sa ko ni Inday sa ko ni Dudong, ni Mimi og ni Kuan kay kung sa unang di birthday no kay gani pakalitan po ko nila handa. Nya karon na salamat ko sa Ginoo nga uyo sa mga problema ninday na siya naguna-una dayon nako. Malag wala lang mo ko ba kay wala wala lagi taon.
Oo.
Day, salamat kanimo Day, Dudong, In- Mimi, Abil, Ranil, ug labos tanan si Inday sa ako mga apo nga tanan. Salamat kang Maring pa usad, Maring, salamat ikaw.
Yeah. <laughs>
<laughs> Wag ka nag-ingon Maring. <laughs>
Surprise gani, Mamila.
Ah, may gani ka gi-surprise ka na kay gwapa kaayo ka.
Ah, lagi, ah, lagi gipai ila mo gipailis.
Ang uban kay wa pa di ayos. Ay, ila kang gipailis. Wa po ka natingala.
Oh. Natingagan ko nganong ni nga nag dalan kini sa nina.
Ah, ay, Gwapa kaayo ka on your birthday.
Salamat ni. Salamat kaayo.
Naa kay pa teddy bear.
<laughs> Salamat gyud kaayo. Praise the Lord.
Yeah.
Hallelujah. Ang Ginoo maayo kaayo.
<laughs> Yay, naa pa pud kay pa babubo balloons.
Ay, ay, oy napo ko. Thank you kaayo ha.
Oh. Gikan sa amoa, sa imong tibok pamilya, happy birthday.
<laughs> Ah, thank you.
Nalipay mi nga naging part mi sa imong celebration.
Ah, salamat, ma'am.
Ayaw kagul kay wala mi dala bulak nga pabayaran sa imuha.
Oh, oh, salamat ako.
Yay.
Yawan biya ako ha. Di man ka.
<laughs> You enjoy your wonderful day with your very cute and heart na heart na cake.
<laughs> Ay, salamat. Thank you. Ay, salamat kaayo. Thank you, gyud. Salamat gyud kaayo, Day.
Yeah.
Mimi, Dodong. Ah, kaninyong tanan ako mga anak, salamat nga gitagaan kog mga anak ay anak, anak sa Ginoo nga mga buutan.
Wow, happy birthday po.
Oh, oh, thank you, Mama.
Deserve kaayo nimo ni nga surprise for a very wonderful woman nga para sa imo very strong.
<laughs> Oh, lagi. <laughs>
Stay healthy, dili mo kaon og bawal kay para healthy ta perminti, okay?
Oh, thank you. Oh, mao gyud. Oh, lagi tinuod gyud kay para ana oh, di gyud ko kakaon ba lami ana oy. <laughs>
<laughs> Ah, happy birthday ang mga apo lang silingan ang mukaon. Ha?
Lagi no, lagi mihanda lagi po kani lagi atin hindi.
Ah.
Salamat gyud kaayo Ines Inday, daghan gyud kayo salamat.
Opo, walay walay sapayan.
Oy, mga apo nako nga mga gwapa, salamat kaayo.
<laughs>
Maring, ikaw gyud Maring, wag ko nag-ingon na. <laughs> Kaila ko ko Maring.
Okay, sige. Let's take pictures, ma'am.
<laughs>
Lingkod ka diri, ma'am. Oh, nine hundred. How jud kay ning mga mama og kwarta ba kay kabalo siya na malit ko. Oh, one thousand.
Ah, salamat gyud kaayo Lord.
Oh, nakay pa cash nga one thousand.
Thank you. Thank you kaayo ha. Thank you kaayo ma'am.
Okay. Okay, let's take picture.
Ala oy na ngani ko tagsaram ko ngani ko di mo tagag ko ani ko kay kwarta oy.
Oh, sagdi lang gud oy kay para man ni sa imuha gud.
Lagi.
Ayaw na gud hunahunaan ang kwarta gud.
Karon karon pag ko nga nay bulak. Thank you.
Pero pa kung kung maka mahappy ka, labaw pa na sa kwarta.
Oh, mo gyud oh.
No. Oh, basta karong adlaw gwapa kaayo ka.
<laughs> Sila mas pagwapa na ako akong anak na kong apo.
<laughs> Oo. Oh, bongga kayo kay gipagwapa jud ka na gipangandaman nila ni bisag wa ka kabalo.
Oh. <laughs> Oh. Wala.
Ah, pero di jud ka mo dawat sa bulak kay eight thousand kaayo.
<laughs> Oo, gani, atras ka gani. <laughs>
<laughs> Kay mahadlok ka nga imong anak makabayad sa eight thousand.
Oh.
Oy, kasana all. Yan. Dara oh, iyang cake.
Ay, thank you ha. Thank you, good kaayo.
Opo.
<laughs>